Nangyayari ang Ganzfeld Effect kapag sumailalim ka sa sensory deprivation o pagpigil ng inyong limang sensory organs tulad ng panlasa, pandinig, pang-amoy, pakiramdam at makakita, at hayaan ng inyong utak na umunawa kung ano ang nangyayari sa iyong kapaligiran. Ang ating pang-araw-araw na buhay ay dumidepende tayo sa ating mga sensory organs. Kaya kung ititigil pansamantala ang inyong mga sensory organs, pupunan ng inyong utak ang mga nangyayari sa kapaligiran mo at kadalasan nagiging sanhi ito ng hallucinations sa isang isipan at hallucinations na parang may mga bagay kang nadidinig na likha ng iyong isipan. Ayon pa sa mga eksperto na ang Ganzfeld Effect ay nagbubukas ng iyong sixth sense. Ang sixth sense ay isang uri ng kakayahan na kayang makakalap ng impormasyon na hindi ginagamit ang limang sensory organ ng tao.